Okay, good guys, no? So mayroon na ako i-share sa inyo guys, no? So mayroon tayo dito sa harapan guys ay ito po ay sensor ng Samsung split type, no? So para ito guys sa mga baguhan na hindi pa alam kung anong mga sukat ng sensor split type, no? Aircon. Kasi nga marami pang mga nagtatanong, no, kung ano talaga ang sukat ng sensor ng split type, no? Ito ay pang Samsung brand, no? So ito guys ay outdoor sensor, no? So outdoor sensor itong ipapakita ko sa inyo. Ito ay usually tatlo guys yung sensor, no, sa outdoor. So mayroon siyang ambient, mayroon siyang tube sensor, tapos mayroon siyang high side or yung sa may compressor, no? Yung sa compressor area, yun yung nakalagay yung sensor, no? So doon sa high side ng sensor, yung malapit sa compressor, no? So ngayon, ipapakita ko sa inyo guys yung tamang reading nito para may idea lang kayo, lalo na sa baguhan, no? Para alam nyo kung ano ang tamang reading ng isang sensor ng isang Samsung split type aircon, no? Para pag nag-trouble kayo guys, alam nyo na kung anong reading ng isang sensor, no? So isa-isahin natin guys yung mga sensor bawat brand na ma-encounter namin. Ibibigay natin dito, no, para kapag kailangan nyo ng reading, example, nag-troubleshoot kayo, Samsung, no? So nalito kayo kung anong reading ng isang sensor ng Samsung split type yung sa outdoor area, so, kita kaagad, no, yung reading, no? So natin yan guys, no? So ito guys, papakita niyo, unahin natin i-check yung ambient, no? Ito yung sa ambient niya, guys, may no, sensor. So ang ambient niya, kulay itim yan dito yung socket sa ambient. So sukatin natin pinaka-reading niyan para lang magkaroon kayo ng idea, no? Yan. So resistance pa rin ulit tayo, no, para magkaroon kayo ng idea, no? So yung kulay black, yun yung sa ambient. So sukatin natin. Ayan, 8 kilo ohms. Yan. So ibig sabihin good reading yan. So pag once na ohms na lang na reading nyo, ibig sabihin sira na. So 8 kilo ohms hanggang 9, pasok pa yan, no? 7.5, 7, pasok pa yan. Huwag lang masyadong malayo. Yun yung sa ambient niya. No, so isusunod natin yung sa tube, yung tube sensor. So ito yung sa tube sensor niya. No, so kulay pula yung terminals niya sa tube, kulay red. So sukatin din natin. Ayan. Ayan, 8 kilo ohms din siya guys. So pareho lang yung ambient at saka yung tube sensor ng reading. No, so 8 kilo ohms din. So take note guys ha, ito ay mga sensor ng outdoor Samsung split type, no. So yung next natin guys susukatin yung pinaka-compressor, no, yung high side ng compressor kasi meron siyang sensor yung pinaka high side. So kulay blue.
Kulay blue guys, yung sa high side ng compressor, no? Yung malapit sa compressor nakasiksik, no? Pati natin, yan. Ayan. 158 kilo ohms, no? Ayan. Okay, natin. Ayan, no? 159. So, kailangan ang reading niyan malapit lang, no? So, ito guys, para lang magkaroon kayo ng idea, no? Kasi nga, siyempre tayo, technician din tayo. Dati, nag-aaral kami nito. Pagka nagto-trouble kami na hindi namin alam, minsan, nagsisearch din kami sa YouTube, no? Para lang malaman ko anong sukat ng isang mga sensor, no? So, dito guys, isa-isahin natin para mailabas natin yung mga sukat ng sensor para magkaroon kayo guys ng idea kapag nagto-trouble kayo, kung nalilito kayo. Pero kung kayo ay master na sa mga sensors, no? So, maaaring hindi ito para sa inyo. Para ito sa mga baguhan na mga technician ng aircon, no? So, yun. Okay. Thank you. Bye-bye.